Yung pong drug situation, ah, um, I'm sure nakarating na rin po sa inyo ngayon na may mga barangay diyan na duma- bumalik na naman yung mga mga gumagamit, tapos yung ibang mga pusher na, ah, mga small time lang naman pero, ah, nandiya-diyan na, na naman daw po.
Oo. Yeah. Mm. Mm.
Um, ano bang ano bang, ah, gusto niyong gawin diyan?
Mm. Kaya ang gusto namin gawin diyan, pareho na naman dun sa tinatawag ko yung maliliit versus yung maliliit na project.
Mm.
Dahil ang pinunteriya namin kung saan pumapasok.
Mhm.
Kaya kung makita mo, yung nahuli namin na shabu, napakalaki na, laking tonelada as compared sa mga nakaraang panahon.
Ay. Opo.
So malaki talagang na, nahuhuli namin kasi gusto, hinahabol namin yung malalaking shipment, pinupuntahan namin yung malalaking warehouse at saka yun.
Mm.
Pero ang pinakamahirap doon ay buwagin yung, yung sindikato.
Opo.
Dahil ang sindikato, kasama na dyan yung police, kasama na dyan yung local government.
Mm.
Ang laking pera eh.
Opo.
Ang laking pera talaga nila. Ang dami nilang pera.
Mm.
Kaya kahit sa'yo, yung mga judge, kaya nilang bilhin lahat. Para prosecutor, kaya nilang bilhin lahat.
Mm.
Walang panama yung sweldo nila sa gobyerno doon sa binibigay ng mga sindikato.
Opo. Mm.
Kaya yun ang binubuwag namin, yun ang pinaka-importante. Ngayon, eh, hindi na namin binigyan ng atensyon yung kung ano yung, nang- yung nasa baba.
Yung nasa baba, oo, oo, mm.
Oh, so, dahan-dahan bumabalik kasi sabi ko yung operation natin, kailangan malaking seizure. Kailangan malaki.
Mm.
At saka nakakahuli tayo ng mga drug lord talaga.